Tiyanak. Ang laki ng tiyanak. Ang pula-pula ng mata. Ah, iba, play. Na, play. Okay, okay, okay. Oh, so, si Apo ano yan?
Adunay.
Apo Dunay.
Adunay.
Adunay, okay.
Mm.
Sige. Si Apo Dunay palang tinatawag mo. Saan mo nakilala si Apo Dunay?
Adunay. Adunay.
Oh, yung nga po.
Adunay po.
Adunay. Saan mo nakilala? Sa Petay.
Yung tatay ko po kasi, namatay kong tatay, nagagamot din yun.
Ah, okay.
Pero hindi siya ganito gumagala-gala sa inyo, sa bahay lang.
Bahay lang. Okay. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Panginoon kong Hesus, aking madakila, at tinatawag ko si Tatay Adunay. Apo Adunay, no? Apo siya, no?
Siguro po.
Jesus sa malili, Jesus sa maluam, Jesus sa mataka. Pasok! Puh!
Ay!
Ikaw na yan? Ha? Ikaw na yan? Ha? Ikaw ba si Apo Adunay? Adunay. Adunay, no? Ikaw na yan? Sagot!
Ay!
Ikaw na pala yan. O, bantayan mo sila, ha? Nagkakaintindihan tayo?
Ay!
Ha?
Ay!
Anong ano yun?
Wen Ilocano po.
When? Ay, Ilocano!
Opo.
Oo.
Anyang tinagan mo sa tunay? Anyang tinagan mo sa tunay na pangalan? Ha? Anyang tinagan mo? Ha? Sa tunay na pangalan? Yun ang tunay mo pangalan?
Ay!
When? Ilocano kayo?
Opo.
I- I-translate nyo nga.
Kami lang po.
Uh, bantayan nyo itong pamilya na to, ha?
Oo, oo daw.
Ha? Ha?
Ay!
Tapos na ba yung sumpa?
Wanan.
Ano daw?
Wala na daw.
Wala na daw po.
Oh, wala na. Narinig nyo po, ah. Narinig nyo na wala nang gumagambala. Ah, anong mangyayari dun sa kumukulam ah, nagsumpa sa kanila? Anong mangyari? Sige sa Ilocano, ipatatagalog na lang. Anong mangyari?
Kahit mo patayin ka.
Ano daw?
Mhm.
Gusto niyo daw pong patayin na sila.
Okay. Pero mamamatay na. Ha?
Mo pat patayin tatan ah.
Ano?
Wag mo daw patayin ngayon.
Huwag ko daw patayin.
One.
Ngayon.
Bakit?
Siya pumatayan.
Siya na lang daw po papatayin.
Eh, paano yan? May dalawa na akong pinatay. May natitira pa naman. Ikaw na lang doon.
Ay!
Oo. Oo daw.
Oh, may dalawa na akong tinira.
Ah.
Ah, nakita mo naman, di ba?
Ay, nakita.
Nakita mo.
Ah.
O, ikaw nang bahala, ha?
One.
Aasahan ko yan.
One.
O, maraming salamat at nakilala kita sa ngalan ng Diyos at ng ating Amang Dakila.
One.
Anong masasabi mo sa akin?
Ay, salamat ah.
O, nakikita ba liwanag?
One.
Liwanag ako.
One.
Amen. Salamat. At ipagpatuloy natin ang mission.
One.
Ikaw ay spiritual, ako naman ay tao pa.
One.
Ha?
Kakasyam da amen.
Nine daw po silang lahat.
Ha?
Nine daw po silang lahat.
Ah, nine kayong lahat.
Ah, kakasyam da amen. Amen da.
Ay, kasyam.
Natapay kaskasyam apo.
Kawaan.
Kasyam.
Kawaan daw lahat ng
Awaan na.
Ah, kaawaan na lahat.
sa
One.
Amen.
O, Apo Adunay, uh, kinagagala kitang makilala, ang mission mo ay bantayan ng pamilyang to.
One.
Ha?
One.
Huwag ka nang alis dito, ha?
One. Kadwak awan atoy na babae.
Ano daw?
Naldaw.
Kasama daw niya po.
Yung,
Naldaw ka ate kadwak. Kadwak atoy na babae.
Kasama niya daw po.
kasama niya daw yung baba. Yung, ah,
Ah, kasama niya itong luluklukan.
One.
Okay.
Kadwat kadwat atoy na babae.
Okay.
Naldaw.
Mm-mm. O, anong, anong atang na pwedeng pagkain na i-ano sa'yo? Sige, magsabi ka.
Sigarilyo.
Sigarilyo.
Anong si klaseng sigarilyo?
Mm-mm. Anong klase puti?
Oray ay niya sigarilyo.
Ano daw?
kahit ano daw.
Kahit ano daw.
Kahit ano.
Awan.
Pagkain sa pagkain. Ano?
Ajay puro nakakananda.
Yung
Ajay napoy.
Kanin.
Yan, napoy.
Yung kanin na.
Ah, kanin.
wa- walang gata, wal
Aduan nyo ah.
Mm.
Aduan nyo napoy.
Adwan.
Mabisinak.
Ah, nagugutom daw.
Uh, damihan daw.
Indanam.
tsaka maraming tubig daw.
Nag-ado na danam. Ado na danam.
Maraming
Awan.
Tubig.
Tubig, tsaka
tubig. Okay.
Awan.
kanin.
Ah, sa ka ba nanggaling? Sa sapa? Batis?
Aan, aan. Jay, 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 jay.
Doon daw.
Jay, nadayo.
Ah,
Malayo.
Nadayo.
Malay.
ah sa malayo.
Wan, nadayo. Gapak.
O sige, ah...
Awan. Ni ni tatang nagamit ka ide.
Uh, mm-mm.
Ga, uh, nanaga na jay. Gamgamot ni tatang na.
Oh,
Mm-mm.
Uh, ide ni tatang na
gumagamot daw si tatay niya.
Mm.
gamgamot. Uh, kadwak ni tatang na ide, ide.
Doon sila nagkakilala.
Mm, sige, paalam sa'yo kaibigan.
Siya bantay ni tatang na.
Pagbilang ko ng tatlo, labas ha.
One, one,
At simula ngayon, huwag mo silang iwan at naway matapos na kanilang problema.
one, one.
Si tatay wala ka na nakikita. Ito, ito.
Awanan, awanan.
Awanan na.
Awanan na ajay babae. Uh, batilan.
Okay, okay.
Oh, iniwan na daw.
Okay.
Batilan na ajay babae.
Okay, kasi bilang isang manggagamot, talagang tungkulin ko alisin ang lahat at patayin sila. Alam mo yan?
One, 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 one.
Okay. O, bilang ang tatlo ha. Salamat ha. Isa, dalawa, tatlo, labas. Puh!
One.
Bali si Apo Adunay ay magiging kaano nyo rito. Ang ano lang natin sa umaga, sa gabi, katangan nyo.
Apo.
Wala siyang pinipiling pagkain. Hindi siya ganon.
Kanin at saka tubig.
Yun lang. Kung ano lang, kung ano lang pong meron tayo na pwede nating ihain.
Kanin lang. Dito na lang po ano.
Saka yung sigarilyo.
Opo, opo.
Saka yung sigarilyo.
Uh, shout out sa lahat. Ito po si Apo Chalyn. Nakausap natin yung lumuluklok sa isang babae na yung uh, si Apo Adunay. Actually, siya yung nakita ko kanina na may baston. Pero hindi po siya ermitanyo. Uh, may hawak lang po siya. Uh, yung uh, uh, ang ano natin dito, siya po yung mamamalagi sa bahay na to. Uh, sana matapos na. Uh, maraming salamat sa Team Supremo, uh, kay Apo Car, uh, Apo Jet, ah, Brother Jet, Judel, and Gerald. Sa Team Apo naman, Apo Eric, Apo Chalyn, uh, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, uh, kay Sis Maika, kay Apo Rosita, Ma'am Melo Ligario, tsaka kay Janjan. Tsaka kay, kay Brad, Brother Jad. Magandang umaga.